Sa number 2, brownouts ang mapahagan-hagan na pinaagi sa NGCP Cebu Negros Panay nga 230 kV backbone project. Mismo ang presidente ang nagpamuno sa energization sang sini nga proyekto. Yaring report ni Romeo Subaldo.
Kun sadto anay 180 megawatts lang nga kuryente ang matransmit sa Cebu Negros Panay nga grid, subong napadakuan na ini. Sa Cebu Negros nga grid, napasaka na ini sa 400 megawatts, kag 490 megawatts naman sa Negros Panay nga grid. Ini pinaagi sa Cebu Negros Panay 230 kV backbone sang National Grid Corporation of the Philippines ukon NGCP. Buot silingon, mas may malapad na nga alagyan ang kuryente nga nagatabok sa tatlo ka mga isla. Kon kulang ang power supply sa Negros kag Panay, pwede makakuha sa Cebu. Kag kon kulang ang Cebu, pwede makakuha sa Panay kag Negros. Suno sa dinapit nga bisita sa energization sang sini nga project sang NGCP nga si Presidente Ferdinand Marcos Jr., samtang nagadako ang populasyon sang sini nga mga isla, mas dako nga kuryente ang kinahanglan, gani mas dako nga alagyan ang kinahanglan man. Gani dako nga bulig ang ini nga proyekto.
Combined population of Western and Central Visayas is more or less 16 million. The contribution of the two regions to our economy was a robust 2.24 trillion pesos in 2022. As the population expands and the economy expands, so must the power supply.
Kag ang surplus ukon sobra nga power supply nga ginaproduce sa mga solar farm sa Negros, mapuslan na sa iban nga mga isla nga nagakinahanglan sini.
Halimbawa, dito sa Negros, there is a surplus kasi maraming solar, pero hindi na ilalabas lahat na it's stranded power. So, yun, mailalabas na natin, not only for, but if you look at the map, ang linya goes from Panay Island across Negros, tapos submarine cable hanggang Cebu. So, ibig sabihin that the transmission for that whole area that that transmission line will service is now aligned together.
Si Mayor Albee Benitez nagsiling nga indi man madula ang brownout sa sini nga proyekto, kay man kadamo sa mga rason sa pagluntad sa brownout ukon power interruption, pero makabulig ini sa pagpahaganhagan.
Well, yun nga tinanong ko kanina eh. Sabi ko sa NGCP, ano to, wala nang brownout? Makakatulong, definitely, no? But of course, brownout is not just transmission. It is a combination of supply, generation, and all the other technical stuff. So, but from the transmission component, no, makakatulong to dahil mas malaki na ngayon ang cable bringing in power dito sa Negros.
Isa pa gid sa mga bentaha sa sini nga proyekto kay mapanubo man sini ang congestion cost sang kuryente. Nagadepende man abi sa alagyan sang kuryente ang presyo sini, gani kon mas may malapad nga alagyan, mahimo man ini makapanubo sa presyo sang power supply.
67.89 billion pesos ang balor sa sini nga proyekto sang NGCP, kag sa pihak sa mga pagpanghangkat para mahuman, natapos gid man kag sa karon ginaagyan na sang power supply nga nagadalagan sa tatlo ka mga dalagko nga isla sa Visayas.